Magandang araw guys. So maghahanap tayo ngayon ng pang-ulam. Subukan namin maghanap dito sa gubat ng may gubat.
Bilang
So, saan tayo?
Tragyan. Ay, pagka. What? Tragyan.
Walang madaanan.
Tragyan mo na.
<laughs> Dito tayo, dito tayo.
Ano gani?
May mga bakod. Pwede naman tumagos dito. Ang pangit ng cellphone ko pang video. Sakit siguro sa mata to. Magalaw masyado. May palay pala dito. Oh. Hindi pa nagapas.
Nangyari ko ba pati na nami.
Kaso kinain na ng damo. Dito tayo.
Torte kailangan.
Sayang.
Nagbuhos na sila.
Sayang palay nila dito.
It na karay din.
<laughs>
Nagrabon ka kahon mo. Nakakuig tapos.
May labong?
Ado.
Ah, saan? Ayun oh.
Voluntar.
Pwede. Daan na lang mamaya.
Voluntar guro.
Sige, wala din. Wala nang mamaya.
Daan.
Kukuha kami ng labong guys.
Agoy. Rabong-rabong man. Sos kang ito ka dyan. Katan mo naman ito.
Gagataan natin mamaya. Meron din ditong mga gabi oh. Tagal ko na hindi nakapag-vlog. Parang hindi ko na alam paano gumawa ng content.
Agoy.
Anong idoy?
Idoy yan si Idoy mo.
<laughs>
Hindi
Alright, so labong-labong lang muna. Baka mamaya makahanap tayo ng mga kabote dito o kahit ano man ha. Pwede pang ulam.
Madalam mo lang.
Pusang gala ang lalim ng putik dyan. Di ba nakabuta naman ako eh.
Ako na kanan yan.
<laughs> Asan pa?
Dito basali. Awan ba? Nagdubul naman.
Wala, walang kabuti. Hanap tayo dun sa kabilang gubat.
Kaya pag lagi ko.
Tingnan nyo naman guys, oh. Ganito yung makikita nyo pag nasa probinsya kayo. Okay, ikot natin. Wala gaanong kabahayan. Puro gubat. Okay, so <laughs> hindi ko alam saan kami makakarating nitong kasama ko. Baka makarating kaming bayan ito, kakalakad lang. Saan pa to? Ay, gamay. Maliit.
Kaya nila, tanan ng doktor ko, duror ko. Gusto ka lapat ron.
Kaya pag marami, sobrang dami naman, ang bigat naman dalhin. Baka hindi naman masisira yan.
Gid. Nawan, ubos pising. Sakit din bilin sing.
<laughs>
Parang si sing, sakit din bilin sing. Ubos mo din na.
Ubos ni pising. Ito guys, oh, karaniwan dito sa ganitong ano ng lupa na to na medyo maumbok. Diyan kung minsan yung mga kabuti. Kaya lang dito kasi eh, merong nangunguha dito ng mas maaga sa amin. Kabisado na nila yung lugar kaya pag mayroon na lang natira, yun na lang sa atin. Aray ko.
Yung pang bigyan ko rin, tapos ron.
<laughs> Kakabidyo kakabidyo.
Tagis nito ulo mo.
Hindi na ako tumitingin sa daan.
Nawan daw, siligan.
Grabe yung mga tinutubuan ng kabuti dito. Ang lilinis. Parang winalisan. Ayan oh, dyan lang tumutubo yung mga yan guys. Dito sa paligid.
Para sa guro siligan ko ito, gamit ko na.
Grabe ah daw sinilhigan. Oh, wala man lang pumuputi ah. Sa gubat. Ikot tayo. Dami pa naman gubat dito.
Ito lang sunod na.
Ang daming pako dito guys, oh. Wow. Ang dami nila. Hanggang dito. Kaya lang hindi nakasanayan ng mga tao dito na kainin to. Ayan oh. Ang dami. Hindi nga lang namin nakasanayan na kainin yan dito. Tingnan natin sa loob kung ano pang mayroon dito na pwedeng makain. Hanggang dito, may mga ferns dito. So dito rin tumutubo yung ibang mga mushroom guys.
Ay, botol na kami. Yak na si Bukaw to. Ito si Bukaw.
Sibukaw, sibuko. Kaya kumuha ulit tayo ng labong. Gagataan natin mamaya yan. Ito ah.
Idan. Agay, agay, agay. Hindi kitaon. Agoy, bursiit.
Dorsi. Kamanga, kamanga.
Duga. Gaduga. Ano lang. Itam na oh. Pambo lagi aja.
Hindi ah, white at parinti di.
Hindi buko. Tiko ko sa liyo. Ya kita tambo sa kurot turo. Agoy. Agoy, agoy. Agoy, agoy.
Gagmay anay. Mula lanay bla. Nakalinte ko. Buto ito sa uhot nito nga. Duduham kaon hindi ah.
<laughs> Nirereklamo yung kasama ko guys ah. Kinuha daw namin yung kabuti sa dayami ng palay, tas hindi kami siguradong kinakain o hindi. Pero ito sigurado talagang kinakain to. 30 minutes na lang lalabas na kami dito sa gubat. Susundo na ako ng estudyante ko. Why done? Duro pa di pa eh.
Duro doon ah. Kinaan ko na ganit nimo da. Saan mo? Nabasa ka sa bago na no? Duro. Marguso kan.
Wild na ampalaya.
Marguso.
Be?
Duro sa paliyag ito. Oops. Balance, oops. Ito. Gamay. Gamay lang. Ayun. Oh. Sa plastic ball mo.
Isa ka plastic sa redlan ko. <laughs> Duro-duro duran. Marami na yan. Tin. Tin. Dami na yan.
Duro ba? Paliya na hay.
Tara.
Tara. Ball dara ako. Stick mo. Mo lang. Pa. Ito. Guide mo.
Okay, so that's all for today guys. Thank you so much for watching. Yun lang yung nakuha namin, yung ano ba tawag dun sa inyo? Basta tawag sa amin karupdop. Tas eto labong.
Tapos nagdala ng kahoy ang kasama ko. Wala daw kahoy sa bahay nila. <laughs> Ayun, don't forget to like and subscribe guys kapag bago ka pa lang sa channel ko mo, pag gusto mo yung mga ganitong videos, para updated ka sa mga bagong videos na ating pang i-upload dito sa lugar namin. Ang putik, grabe. Babush!